Maluto tayo mga idol ng suam. Pang partner sa pritong tuyo. Mga dalawang basong tubig lang. Lagay tayo na, naglagay tayo ng chicken cubes pampalasa. Ng dalawang, naglalagay tayo ng dalawang itlog. Kalimitan sa suam na ito, kalimitan ginagawa ito ng mga may hangover. Mm.
Susubukan ko kung magugustuhan ng anak kong maarte sa ulam. Maarte yun sa ulam ay. Lalo na first time na makakain siya ng ganito. Kain tayo mga idol. Aba, kumain. Nagustuhan ang lasa. Hindi kaya ito basta-basta kumakain ng kung anong ulam lang ay maarte ito sa ulam.
Ang lasa?
Sarap.